Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa aking YouTube channel. Maligayang pagdating sa Pilipinas kung saan ang mga kalsada ay buhay na buhay sa kulay, pagiging malikhain at di mapagkakamalang ugong ng hari ng kalsada, ang jeepney. Ngayon, ating tuklasin ang kamangha-manghang kwento kung paano naging isang cultural icon at lifeline para sa milyon-milyon ang simpleng sasakyang ito. Kaya tara na, sakay na at sumama sa isang biyahe sa kasaysayan. Nagsimula ang lahat pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Pilipinas ay lubos na nasalanta, wasak ang mga gusali, sirang-sira ang mga kalsada at halos wala ng pampublikong transportasyon. Kailangan ng mga tao ng paraan upang makabiyahe, lalo na habang binubuo nila muli ang kanilang mga buhay. Dito pumasok ang mga surplus military jeep na iniwan ng pwersa ng U S, maliliit ngunit matitibay na sasakyang ginagamit ng mga sundalo noong digmaan. Para sa mga Pilipino, ang mga jeep na ito ay higit pa sa mga abandonadong sasakyan, ito'y isang oportunidad. Sa tulong ng pagiging malikhain at sipag, binago ang mga jeep na ito upang maging kung ano ang kilala natin ngayon bilang jeepney. Pinahaba ang chassis upang magkasya ng mas maraming pasahero, nilagyan ng metal na bubong para protektahan mula sa tropikal na araw at ulan at nagdagdag ng mahabang upuan sa gilid para sa mga pasahero. Pininturahan pa ito ng makukulay na disenyo at nilagyan ng personal na palamuti upang maging kakaiba. Ang mga binagong jeep na ito ay naging abot kayang pampasaherong sasakyan o P U Vs na kayang magdala ng mga tao mula bayan hanggang lungsod. Madali itong patakbuhin, mura ang maintenance at perpekto para sa makikitid na kalsada. Fun fact, ang pangalang jeepney ay kombinasyon ng jeep at jeepney nangangahulugang shared taxi. At ganun lang, ang isang relikya mula sa digmaan ay naging lifeline para sa milyon-milyong Pilipino. Pero hindi lang natigil ang jeepney bilang praktikal, naging canvas din ito para sa pagiging malikhain ng Pilipino.
Sa paglipas ng panahon, ginagawang gumagalaw na sining ang mga sasakyang ito. Pinalamutian ito ng matitingkad na kulay, masalimuot na disenyo, relihiyosong imahe tulad ng santo o Bible verses, pop culture icons tulad ng superheroes o celebrities, at kahit personal na pangalan o pagmamalaki sa bayan. Walang dalawa ang jeepney magkapareho kasing unique sila ng kanilang may-ari. Ang makulay na sining na ito ay nagbigay daan upang maging higit pa sa transportasyon ang jeepney. Naging simbolo ito ng pagmamalaki at pagkakilanlan bilang Pilipino. Bawat disenyo ay may kwento, tungkol man ito sa pananampalataya, pamilya, o kasiyahan at nagpapakita ng personalidad ng driver o may-ari nito. Tinawag ding hari ng kalsada ang jeepney. Bakit? Dahil nangingibabaw sila sa lansangan. Ang mga sasakyang ito ay matibay at kayang harapin ang lahat mula sa magulong trapiko sa lungsod hanggang sa magaspang na kalsada sa probinsya, pero higit pa rito, pinagsasama-sama nila ang mga tao. Sa loob nito, nakaupo ng magkakatabi ang mga pasahero sa mahabang upuan, madalas nagbabahagian ng kwento, tawanan o kahit merienda habang nasa biyahe. Hindi lang ito basta sakayan, it's a community on wheels. Ang mga jeepney ay hindi lang iconic, mahalaga rin sila sa pang-araw-araw na buhay sa Pilipinas. Mahigit six hundred thousand drivers nationwide ang umasa rito para sa kanilang kabuhayan. Para sa maraming driver, higit pa sa sasakyan ang kanilang jeepney, ito ang pangunahing pinagkukunan nila ng kita para sa pamilya. Gumising sila ng maaga araw-araw upang tahakin ang mataong kalsada at tiyaking makarating ng ligtas ang mga pasahero. Pero hindi lang doon natatapos. Ang mga mekaniko ay may malaking papel din upang mapanatiling maayos ang takbo ng lumang sasakyang ito kahit dekada na silang ginagamit. At huwag kalimutan ang mga artistang ginagawang obra maestra ang bawat jeepney upang magbigay buhay sa ating kalsada. Para naman sa mga pasahero, abot kayang paraan ito upang makapagbiyahe, milyon-milyon araw-araw ang umaasa rito papunta sa trabaho, paaralan o palengke. At para naman sa mga turista, ang jeepney ay isang kailangang makita. Ang makukulay nitong disenyo ay isa sa pinakakinukuhanan ng litrato bilang simbolo ng kulturang Pilipino, isang tunay na representasyon ng pagiging malikhain at matatag.
Gayunpaman, hindi lahat ay maayos para sa ating minamahal na mga jeepney. Bagamat mahal natin sila, gumagamit pa rin ang tradisyonal nilang modelo ng mga lumang diesel engine na naglalabas ng nakakapinsalang usok, isang malaking problema lalo na't mahina na rin ang kalidad ng hangin lalo na sa Maynila. Upang tugunan ito, inilunsad noong twenty seventeen ng gobyerno ang Public Utility Vehicle Modernization Program or P U V M P. Layunin nito, palitan ang tradisyonal na mga jeepney gamit ang eco-friendly alternatives tulad ng electric o Euro four compliant vehicles. Maganda ito para sa kalikasan, di ba? Pero may problema. Umabot hanggang two point four hanggang two point six million bawat modernized unit. Para sa maraming driver na sapat lang kinikita araw-araw, hindi nila kayang bayaran ito kahit pa may subsidy mula gobyerno. Ipinahayag ng mga driver ang kanilang mga alalahanin sa pamamagitan ng mga strike at protesta sa buong bansa. Marami ang nangangamba na mawalan ng trabaho o mabaon sa utang para lamang makasunod sa mga patakaran ng modernisasyon. May ilan din nag-aalala na baka maagaw ng malalaking transport cooperatives ang mga rutang tradisyonal na pinapatakbo ng maliliit na operator. Bagamat layunin ng modernisasyon na bawasan ang polusyon at pagbutihin ang kaligtasan ng mga pasahero, may panganib din itong mabura ang kultural na pagkakakilanlan na nakatali sa tradisyonal na jeepney, ang mga jeepney na ating kinagisnan at minamahal. Sa kabila ng mga hamon, isang bagay ang malinaw. Ang jeepney ay higit pa sa transportasyon. Ito ay bahagi ng pamanang Pilipino. Alam mo ba na isang Sarao-made jeepney ang itinatampok sa nineteen sixty-four New York World's Fair? Kinakatawan nito ang talino at pagiging malikhain ng Pilipino sa pandaigdigang entablado. Ang jeepney ay sumisimbolo ng katatagan at kakayahang umangkop. Mula sa war surplus, ginagawa itong isang bagay na natatanging Pilipino at tumatagal sa pagsubok ng panahon. Ang mga ito ay hindi lamang sasakyan, patunay ito kung paano kayang gawing pambihira ng mga Pilipino isang simpleng bagay o kahit sirang gamit. Habang tayo ay patungo sa modernisasyon, alalahanin natin kung ano ang nagpapaespesyal sa mga sasakyang ito. Ang kanilang sining, diwa ng komunidad at papel nila sa paghubog ng pagkakilanlan bilang Pilipino.
At yan ang kwento ng jeepney mula sa simpleng simula nito pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa pagiging isang cultural icon ngayon. Tunay itong patunay ng pagiging malikhain at matatag ng Pilipino. Kung nagustuhan mo ang biyahe natin sa kasaysayan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe para sa iba pang kwento tungkol sa kultura at pamana. Salamat po at paalam!